Magandang gabi, mga amigo. Ayan, gumala muna kami ng gabi dito sa bayan ng Placer, Masbate kasi piyesta sa kanila dito ngayon, mga amigo. At syempre last night ngayon, kaya eto, gumala muna tayo para makita natin yung mga kaganapan dito. Ayan, at syempre pagdating natin dito, mga amigo, ito agad yung bubungad sa atin, Himag Olaw Festival 2025. Ayan, pasok na tayo, mga amigo, kasi andito na tayo. Ayan, at syempre kung mapapansin nyo, ang daming banderitas. Yes, kasi piyesta sa kanila. <laughs> Happy fiesta na lang sa bayan ng Placer, mga amigo, ano? Kung taga rito ka, ayan, happy fiesta na lang sa inyo at andito na yung bayan nyo. Ikot-ikot muna tayo dito para makita natin yung mga kaganapan ng gabi dito, mga amigo. At syempre, doon tayo sa park nila kasi pagkaalam ko andun talaga yung ano doon, yung tipon-tipon, ano. Yan, puntahan natin para makita natin yung mga kaganapan doon, mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Maganda pala maggala-gala dito, mga amigo, kahit gabi na kasi bukas pa lahat yung mga tindahan dito, oh. Yung LCC bukas pa, mga amigo, pwede pa kayo mag-grocery ng gabi. At syempre, marami pa rin tao sa kalsada na naglalakad. Yan. Baka sabihin nyo, mga amigo, piyesta kasi sa kanila niya kaya maraming taong naglalakad sa kalsada. Hindi talaga, mga idol. Talagang marami talagang tao dito kahit gabi kasi nga maganda yung bayan ng Placer, Masbate, mga lodi. Kahit gabi marami talagang tao. Ayan. So maganda dito maggala-gala kahit gabi, mga amigo, ano? Habang binabaybay natin yung kalsada, mga amigo, papunta sa kanilang park. Ayan, shoutout muna tayo. Shoutout sa ating mga kababayang Masbateño. Sa ating mga kaibigan, Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida at Roel Desus Vlog. Yan, mega mega shoutout at kay Miguel Grotas, ang gwapo nating kaibigan. Yan, shoutout na lang, mga amigo, ano? At syempre, sa mga taga Placer, mega shoutout. At sa mga kababayan natin nasa malayo, mapa Luzon, Visayas at Mindanao ka man, mega shoutout. At ikaw at Burias, shoutout na rin, ano? Yan, at kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. So, ang dami ng tao dito, mga lodi. Yan, ito na pala yung entrance dito. Ito kasi yung entrance papunta dun sa kanilang park. Kaya lang, mapapansin natin parang merong nakaharang. So, ibig sabihin parang tao lang ang pwede dumaan dito, mga amigo. So, tatanong tayo kila kuya kung saan pwede pumasok yung sasakyan para makarating tayo dun sa park. Ayun, dun daw sa kabila, mga amigo. Yan, meron pa kasing iskinita dito papunta doon sa kanilang park. Kaya doon tayo pumasok. Ano, para makita natin yung mga kaganapan. At syempre, update ko kayo para naman makita natin, ano. Yan, kung ano yung mga pangyayari dito sa bayan ng Placer, Masbate. Yan, shoutout na lang, ano, sa mga taga Placer. Dito na yung bayan nyo, piyesta sa inyo. Pakain naman kayo, mga amigo. <laughs> Yan, shoutout na lang, ano.
So dito, kakaliwa tayo. Ito na yung way papunta sa kanilang park. So ito, merong building pa dito na hindi pa nag-o-open, pero bibidyoan natin yan pag nag-open na mga amigo para makita nyo, ano. So yan, diretso tayo. Liwanag pala ng mga kalsada dito mga amigo sa Bayan ng Placer. Ganda talaga ng Bayan ng Placer mga amigo. At dito, ito na yung ano, yung way papunta sa kanilang park, pero may nakaabang na naman. So ibig sabihin, bawal naman pumasok yung sasakyan. Maghahanap na lang tayo ng maparkingan mga amigo. Ayan. Kasi bawal pumasok. So tingin-tingin tayo kung saan tayo pwede magpark. So pasensya na ano kung medyo magalaw yung ating camera kasi naka-connect yan mga amigo sa ating helmet, ano. So pag lumiko yung ulo natin, liliko rin yung camera. Yan. So maghahanap muna tayo ng maparkingan dito mga amigo. Ayan, oh. Mahirap kasi magpark pag maraming sasakyan. So ito, meron tayong nakita. So dito na tayo magpa-park. At mamaya mga amigo, update ko kayo sa mga kaganapan dito. So paano? Dito na lang.